Ngayong araw, July twenty-four, ipinagdiriwang natin ang pangkalahatang pangangalaga sa sarili na sumisentro sa kampanya na hikayatin ang lahat na gawin at ibahagi ang isang partikular na epektibong aksyon sa pangangalaga sa sarili. Ito ay pataasin ang interes ng bawat individual. Ang pag-aalaga sa sarili ay ang pagsasanay ng pagsasagawa ng mga sadyang aksyon upang mapanatili o mapabuti ang iyong pisikal, mental, at emosyonal na kagalingan. Kabilang dito ang paglalaan ng oras para sa iyong sarili at paggawa ng mga aktibidad na nagpapalusog sa iyong isip, katawan at kaluluwa. Ilan lang sa maraming paraan na maaari nating gawin upang mapaigting ang pangangalaga sa ating sarili ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng regular na pagtulog. Dahil sa wastong tulog, naipapahinga nito ang ating isipan at katawan na may malaking epekto sa maayos na pag-function ng ating isipan. Pagpapanatili ng malusog na timbang sa pamamagitan ng ehersisyo at wastong pagkain. Pagpapanatili ng isang reflective journal na kung saan maihahayag natin kung ano ang natutunan natin sa isang araw. Pakikinig ng musika na nakatutulong upang tayo ay maging produktibo at mabawasan ang stress sa ating katawan. At ang panghuli ay ang paghingi ng tulong kung kinakailangan. Ang mga aktibong partisipasyon sa ganitong paraan ay may malaking benepisyo sa bawat isa, kabilang ang mas mahusay na pagpili sa pagitan ng mga opsyon sa pangangalagang pangkalusugan, pangangalaga para sa individual na kapakanan, at halaga para sa mga pamahalaan at mga sistema ng kalusugan sa ibang panig ng bansa. Dahil ang pagbibigay ng sapat na atensyon sa iyong kapakanan ay resulta ng hindi pagsasaalang-alang sa pangangailangan ng mag-isa. Gawing pinakamahusay na bersyon ang iyong sarili para sa mga tao sa paligid mo. Dahil sa aksyon na ginagawa mo, mahihikayat ang lahat sa paligid, dala ng panibagong enerhiya at kagalakan na iyong pinapakita.
Happy International Self-Care Day!
Self-care day.
Ano ba ang inihanda mo para pangalagaan ang iyong sarili today, Miss Vanessa?
Ah, kasi ngayon, 'di ba, maulan.
Ah.
Ang ginawa ko, nagbaon ako ng extra ano pants. <laughs> That's self-care kasi syempre, ang pangit kaya sa feeling na ano nagtatrabaho ka or may pinupuntahan ka or doing something na may basa sa feeling.
Yes! Oo.
True.
Ang pangit no, la, ang uncomfortable, sabi nga nila. Ako for my self-health, uh, self-health care, tama ba? Self-care day.
Self-care day.
<laughs> Self, <laughs> oo, para sa akin naman, yung uh, tinigil ko na yung pagmamahal dun sa taong hindi naman ako gusto.
<laughs>
<laughs>
Same. <laughs>
Yun ang self-care talaga.
Oo,
Kapag hindi ka na gusto, wag mo lang ipilit kasi ang daming nasasayang.
Mm.
Energy, yung effort mo sa pag-iisip kung nasaan siya, ba't hindi siya nagme-message.
Oh, bakit wala na tong reply? Ano nangyari? Buhay pa ba to?
Oo, 'di ba?
<laughs>
Better din lang naman mga ka-M B, no, na mahalin muna natin. Ang, yan ang number one for me. You have to love yourself first. That's self-care talaga.
Yes.
Before uh, you can overflow with pagmamahal at yung excess na or yung overflow ng cup mo, yun yung ibibigay mo sa ibang tao para hindi ka maubusan.
Truly, kasi, oo, kasi sabi nga nila, you cannot give what you have.
Uh, do not have.
What that have. Oh, ah, tama yan.
<laughs> You cannot give what you do not have.
What you do not have.
If you have it, kailangan punuin mo muna yung sarili mo bago ka magbigay sa iba.
Sarili mo.
Pero yun nga ano mga ka-M B, naalala ko lang. Kasi yung iba, kailangan punuin mo muna daw yung cup mo and then you can give.
Mm.
Kaso, mababawasan ka ulit. So you have to be loving to yourself overflowingly. Para yung overflow talaga yung ibigay mo.
Oo. Yun lang yung ma- oo.
Kaya kahit na gaano pa karami ng overflow ang ibigay mo, hindi nauubusan yung tasa mo.
Hindi ka mababawasan. Oo.
Tama yan!